Paulo Avelino pinabulaanan na ipapalabas sa Nobyembre ang kaniyang pelikulang Lakambini, Kim Chiu super enjoy sa motorcade ng kaniyang party list. Gulat na gulat na itinanggi ng aktor na si Paulo Avelino ang kumalat na balita patungkol sa kaniyang pelikula na Lakambini. Ayon kasi sa balita ay ipapalabas ito sa mga sinehan sa darating na Nobyembre sa kasalukuyang taon. Makakasama na nga sana ni Paulo dito sina Lovi Poe, Rocco Nacino, Gina Pareño, Spanky Manikan at Elora Españo. Matapos nga ang pagkalat ng balitang ito ay agad na nagpahayag ng kani-kanilang excitement ang mga avid fans ni Paulo. Anila ay kakaiba kasi ito sa mga nagdaang proyekto ni Paulo, kaya naman iba ang kanilang pagkasabik sa paglabas ng balitang ito. Ngunit sa latest post ni Paulo Avelino sa kaniyang X account ay mariin nitong itinanggi na hindi totoong mapapanood ito sa mga sinehan ayon kay Paulo. "I'm not sure how this surfaced, but for everyone's information, this movie didn't push through. To clarify, it probably is pushing through, but I won't be part of the cast. I wish them all the best." Sa kabila nga ng kumpirmasyon ni Paulo Avelino na hindi na siya magiging bahagi ng pelikulang ito, ay isa naman ang sigurado, ito nga ay ang paparating na proyekto ni Paulo kasama si Kim Chiu. Samantala, super enjoy naman si Kim ngayon sa parade ng kaniyang party list na Probinsyano sa Cebu. Narito at panoorin.
Hi everybody! 127 Probinsyano ako party list. Hi! Hi! Motorcade diri sa Cebu starts now.
Yeah! Hello! Side view, side view.